So ayan, nilabas ko yung lapu-lapu na dala sa akin ng aking panganay na anak na si Raymond. Ayan, lapu-lapong pula at saka lapu-lapong itim, yan. At napakasariwa, napakaganda. At uh, ito na nga, hinihiwa ko na ang mga, mga sahog ng aking ilulutong ulam na pinesang lapu-lapu. Ayan, ang pechay. Kumpleto yung dala niya eh. At uh, palibasa nga marunong din magluto ang aking anak. Mga anak ko, si Enan din, yung aking mga pangalawa. Yan, lahat sila marunong magluto. Alam nila kung anong mga sahog. At uh, syempre, kailangan nutritious na gulay, di ba? At um, paborito ko rin yung pechay na yan, kaya tamang-tama sa kanyang mga dala. Hindi na nga ako namalengke. Hindi kasi na ako namamalengke, sila na namamalengke, nagpapabili ako. Pero alam naman nila kung anong mga sangkap ng bawat isang lulutuin. At dahil nga kailangan ng pechay na ibabad muna natin sa, sa tubig bago natin lutuin para kung ano man yung mga nailagay dyan na mga chemical. Ako kasi ganyan eh. Ang pechay tsaka repolyo, binababad ko yan sa tubig. Dinadagdagan ko ng konting asin para bago lutuin. Kasi turo din sa akin yan ng aking uh, Taiwanese na amo noon. At ang sumunod naman nating uh, balatan ay ang uh, kamote. Kailangan din sa sa pinesa ang kamote. Napakasarap ng uh, kamote. Sa pinesa, wag nyo lang sosobrahan ang luto. At uh, ito ay ma-vitamin din. At uh, yan ang mismo nagpapasarap sa sabaw ng pinesa, yung mga manamis-namis. Kaya ako ay maglalagay ng dalawang kamote sa aking pinesa. Ayan, pangalawang kamote na yan. Dagdag linamnam ang uh, kamote, lalo na yung kulay dilaw. Masarap siya. Kasi ako natatabangan ako sa puting kamote eh. Maganda yung dilaw o kaya yung orange.
Ang sunod naman natin yung patatas. Ayan. Isang patatas lang ang aking nilagay. Medyo may kamahalan na rin kasi naman ang patatas. At uh, yun lang ang dala ni Ray. So, sinunod ko lang yung dala niya, yung mga sangkap niyang dala. At ito nga ang saging na to ay uh, dala din ni Ray. Kasama na itong uh, lansones na napakatamis. Tuwang-tawa ako sa lansones na to kasi uh, ano siya, yung bihira lang yung may buto. Halos yung iba niyan wala nang buto at uh, nag-aagaw yung tamis tsaka asim kasi alam niyo naman, masarap talaga naman. At okay na okay. Uh, kasi ako eh, ang kain ko lang ng lansones talaga record sa akin, pito hanggang limang lansones. Kaya yung kumpol ng lansones na yan, halos dalawang araw kong kinakakain-kain. At uh, konti, halos tatlong araw na nga kada ako nagluluto o nandiyan sa lamesa. Kaya pakuha-kuha lang ako ng isa, dalawa. At uh, ngayon nga, habang ako ay nagbabasta, eh, uh, kakain-kain muna ako. At eto na, na-prepare ko na ang mga sahog ng ating pinesa. At uh, maglalagay ako ng uh, dalawa lang na saging na saba. Medyo ano na rin to kasi, medyo overripe na. Kasi yung dalhin sa akin ni Ray, eh, nung isang araw pa. O eh, ilang araw na, pangat, pangatlawang araw na to sa akin, kaya medyo parang overnight, overripe <laughs> na, overnight, overripe na. Kaya, eh, ang laki-laki pa. So, kompleto, may luya pa, oh. Yan. So, alam na alam ni Ray ang mga sahog. Yung uh, luya. Ako kasi hindi na ako nag, uh, ano na ako, mm, nag-tanggal uh, ng balat ng luya. So, kalahati lang ang aking gagamitin. Yung iba naman itatago ko. Hindi ako nagtatanggal talaga ng balat kasi masustansya yung balat niyan.
Ako yung kumuha ng sibuyas, isang sibuyas ang ilalagay natin. Kung partner sila, syempre importante may uh, sibuyas at saka luya. Huwag niyong lalagyan ng bawang ang pinesa. <laughs> Napakasarap niyan pagka naluto. Sabaw lang, ulam na. At ang uh, lapu-lapu yan, inasnan ko na rin kasi yan. Kaya medyo kagat na kagat na rin yung asin. So tara na, at tayo mag-start na ng pagluluto. At kailangan natin ang malinis na sabaw. Yung bang uh, hindi na ito iginigisa. So lagyan na, pakuluin muna natin yung tubig. At ang uh, luya, kailangan dikdikin. Hindi ako naghihiwa ng luya, dinidikdik ko yan. Hugas na hugas ang luya, didikdikin para uh, katas na katas siya. At uh, ang dikdikan kung ilang ilang panahon na yan, <laughs> bata pa mga anak ko, dikdikan ko na yung marmol na dikdikan na yan, Almirez. Sunod naman natin ang sibuyas. Ayan, pakuluin yan luya at saka sibuyas. So, ang kamote, hihiwain siyempre. Hindi kailangan ng maliit na hiwa. Sa isang kasi laking kamoteng ganyan, ano lang yan, dalawang hiwa lang yan. Masarap yung bang hindi siya labog.
Ayan na. At ako nga ay mag-e-apron kasi tala, tumitilansik sa akin eh, sa damit ko. Eh, mainam na rin yan naka-apron tsaka nababasa. Kaya nga lang yung apron ko, eh, ganyan talaga lang ang apron ko. <laughs> Hindi ko na tinatali sa likod dahil naiinitan ako. So ayan, hugasan naman natin ngayon ng uh, mga sahog. Pechay, kanina pa yan nahan dyan, nakababad. Repolyo, yung sabi ko nga sa inyo, nilagyan ko yan ng konting asin. At uh, babad na babad, isa o dalawang hugas ang gagawin dyan. Ang isa pa nagpapasarap ay ang pamintang buo. Buo, ah, hindi durog, pamintang buo. Ayan. At um, lagyan na rin natin ng kaunting asin. Ayan, tingnan natin kung kumukulo na. Ayun. At yan ah. Sa amoy pa lang, ang sarap-sarap na, ang bango-bango. Ayan, kumukulo na sila. Tingnan natin kung okay na yung kamote. Importante kasi yung kamote, wag malalabog. Ang sarap kasi kainin yung kamote na hindi labog talaga. Subukan nyo pagka kayo nagluto. At ilalagay na rin natin ang saging. Ayan, isang buong saging, dalawang pirasong saging yan. Hindi ko na hiniwa. Kasi ano eh, overripe nga, eh baka madurog. At ala, lagyan na rin na ang patatas. Ayan, dalawang pirasong patatas lang nilagay ko. At tatikman na nga natin kung okay na. Sarap pa. Oh, tama lang yung lasa ng asin tsaka yung kamote. Nagulat naman ako. <laughs> Mainit kasi. And then, ayan, ilalagay naman natin ngayon ang isda, ang ating lapu-lapu. Sin ano ko siya, nilagay ko sa salaan para yung tubig niya, yung katas niya, eh wag na masama. Ayan, kasi nga inasnan ko yan kanina.
So, yan na, kumukulo na ang ating uh, pinesa. Lagay lang sa ibabaw yung ano, yung uh, isda. Huwag niyo masyadong haluin, ganyan lang talaga. At baka madurog. Mm, bango-bango. At ilagay na yung mga pechay tsaka yung repolyo. Ilagay sa pag kumukulong ganyan. So, ayan na. Hmm, sarap-sarap. One of my favorite. Alam niyo, paborito-paborito to ng tatay ko nung araw, pinesa. Lahat ng klase ng isda, pinipesa namin nung araw. Tatay ko, napakagusto ng pinesa. Kaya, uh, lalo na yung pinesang dalag, masarap din yun. Oh, ayan. Tingnan natin yung kung okay na. Ayan, wow, ang galing. At, mm-hmm. Panibago. Ako kasi mahilig ako magtititikim. <laughs> Pag ako nagluluto. Kasi tinitikman ko talaga ang mga niluluto ko, miya't biya. Ang katwiran ko naman, kami lang naman din kakain. Kasi pag tikim, gagamit ka ng, ng uh, kutsara, saka mo titikman. Ako hindi, diretso na dyan sa sandok. Kasi katwiran ko kami, oh, sarap. Talaga naman. Talagang okay na okay. Kasi katwiran ko, kami lang naman din kakain. Tsaka kukulo uli yan. Na okay. Ang aming tanghalian. Ayan na. Oh, you see? Oh, ganyan ang uh, pini ang mahal ata ng pinesang ano, lapu-lapu. <laughs> Pag bumili ka niyan sa restaurant, isang order magkano niyan? Oh. Sarap-sarap talaga naman, no? Sarap mananghalian. Lalo pagka ang lugar mo medyo malamig ng konti. Eh, hindi naman gaanong mainit na ngayon, kaya okay lang yan na ang ating tanghalian ay ang pinesang uh, lapu-lapu na mainit, mainit ang sabaw.
So, eto na, kumakain na ako. Siyempre, wala nang kanin. Kasi marami naman tayong gulay. Kompleto, may gulay to, may pechay. Tapos ito pa. Repolyo, saging, tsaka kamote. Diba? Ayan, ito. Itong number one. Lapu-lapu. Hmm. Lubang pa, oh. May itlog. Hmm. Wow. Hmm. Sarap nito. Hmm.
So, tara po, kain tayo. Medyo ano na, nagugutom na ako talaga. Ang sarap. <coughs>
Hindi pumupukpok pa sa kapitbahay. May pumupukpok sa kapitbahay, dinig hanggang dito sa amin. Kaya sana kayo. Naistorbo. Magulo. Ang sarap ng lapu-lapu. Sariwang-sariwa kasi. Tapos pinakakanin ko kamote. Hmm. Yun yung pinisa. May kamote. Hmm. Repolyo. Hmm. Ayaw na akong pakainin ni Ray ng kanin. Sabi niya kahapon, pumunta siya rito. Nay, hanggat maaari, huwag na kayong kumain ng kanin. Damihan niyo na lang ng gulay, prutas, yan, tsaka isda, yan. So, ayun, yung mga dinala niya kahapon, ito at least, naluto ko na, nagawa ko, pero meron pa doon ano, may tatlo pang alumahan, nasa rep. Masarap din yun. Meron pa akong nabiling dalagang bukid kahapon. Hindi ko na niluto kasi may dala nga si Ray. Kaya ito na yung niluto ko. Thank you for watching. See you on my next vlog. Kahit may laman sa salita. <laughs> Bye-bye.